Ililibre ang toll sa ilang bahagi ng Skyway at N L E X-S L E X Connector sa oras na simula na ang malawakang pagkukumpuni sa EDSA. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, libre ang toll sa buong panahon ng rehabilitasyon ng EDSA para maibsan ang hirap po ng mga motorista sa inaasahang mabigat na daloy ng trapiko.
Yung libreng toll sa parte ng Skyway na pwedeng gawing alternative route.
Skyway, aha.
N L E X S L E X Connector, yung nanggagaling sa Pier papuntang uh, S L E X
Mm-hmm.
Mhm.
at papunta din ng Skyway, no? So may mga portions na po yan na gumagana na.
Mhm.
Inoffer po ni uh, ng libre ding toll doon.
Wow.
Sinabi pa ng kalihim na magpapadagdag uh, din sila ng mga biyahe sa M R T three, gayon din sa EDSA Busway.
Magpapadagdag din po tayo ng mga tren sa M R T, no? So kinakausap natin sa kasalukuyan ng ating operator, yung Sumitomo of Japan. Nagdagdag na po tayo kasi ng dalawa.
Opo.
No, from eighteen nasa twenty trains na tayo.
Mm, mm, mm.
Hopefully po makapagdagdag tayo siguro kahit na five to ten percent ng capacity.
Aha.
Tapos magdadagdag din po tayo ng isang daang mahigit na buses sa busway.
Ah, mm.
Nagdagdag na po tayo ng fifty nung nakaraang buwan, nasa four hundred buses na po tayo ngayon.
Hmm, yes, opo.
Kasabay nito, sinabi ni Dizon na prioridad din ng pamahalaan ang kaligtasan ng mga pedestrian, kaya naman isasabay sa EDSA Rebuild ang pagkukumpuni sa bangketa sa EDSA.
Sabi po ng Pangulo is kailangan gawin din nating safe for pedestrians ang EDSA.
Ah.
And right now, hindi talaga siya safe. May mga parte may sidewalk. May mga parte na napakanipis ng sidewalk.
Mm.
May mga parte na wala ng sidewalk.
Yes.
No? Aayusin po yan, gagawing standard.
Ah. Tinig po ni Transportation Secretary Vince Dizon.